Yung bahay ko sa Cainta, sa Agueda. Talo ko sa casino ng worth of 69 million.
Kaya wala talaga napapala sa mga sugal-sugal na yan. Eh, dati nagpo-promote din ako sa sugal pero ang buwan lang hinintuan ko na eh. Dahil wala talagang magandang ibibigay na lang may dudulot talaga sa buhay ang sugal-sugal na yan. Kagaya rito kay AWIT Gamer, nagkautang pa ng 69 million dahil sa nalulong sa sugal. Panoorin natin to kung bakit.
Naghihirap ka na daw.
Ako? Alam mo, ganito yan. Ito yung totoo ah. Ikukwento ko na sa mga viewers ko, sa mga followers ko. Okay? Nel, pakinggan mo to ha. Ito, wala na akong para itago. Kasi, syempre, pinost na ako eh. Ha? Inano na ako, nireact na ni Makagago eh, di ba? Okay, napaliwanag sa inyo. Nawalan ako, lubog ako ngayon. Hindi dahil nawala ang sugal. Kaya lumubog ako, hindi. Matagal na akong hindi nagpo-promote ng sugal. Almost 2 months, 3 months, hindi ata ako nag-promote ng sugal. Kahit i-check niyo yung page ko, wala akong pinromote na sugal. Bakit? Alam mo bakit? May pagkakamali ako sa buhay na hindi ko naingatan yung mga meron ako ngayon. Alam mo kung ano? Pera, sasakyan. Eto ah, yung bahay ko sa Cainta, sa Agueda.
Talo ko sa casino ng worth of 69 million. Sa Okada, Soler, sa Newport, sa COD. Lahat yan. Lahat yan pinuntahan ko. Kahit pumunta kayo ng sugalan, alam nila kung paano ako tumaya, alam nila kung paano ako magsugal. Hindi ko na nakilala yung sarili ko noon. Nalulung ako sa sugal. Nalulung talaga ako. At eto, marami akong pinagkautangan. Totoo yun. Totoo yun. May utang ako. May nag-comment doon, 10K na lang balance mo. Ang hirap mo pa singilin. Totoo yun. Bakit? Kasi kapos ako ngayon. Totoo yun. Hindi para itago ko sa inyo. Hindi para magpatago pa ako sa inyo. Totoo yun. Kapos na talaga ako ngayon. Kapos na kapos ako. 50 mil ang utang ko doon. Pre, binayaran ko yung 40. Una, 20. Sumunod, 10. Sumunod, 10 hanggang sa naka-40 ako. 10,000 na lang ang utang ko. Balance ko, hindi ko mabayaran ngayon. Totoo yun. May utang ako kay Foreign Germs, kay Norvin, kay Jonah Renz. Sino pa ba? Sa sapatos, pre, ito ang kwento dyan. Meron kasing tao akong nabilihan ng sapatos. Actually, nakuha ko na yung sapatos. Nakuha ko na. Tapos, nautangan ko pa. Di ba? Ngayon, nakapaghulog na ako doon. May balance ako, 103,000. 100. Ngayon, hanggang ngayon, meron akong 103,000 na balance. Meron. So, hindi ko pa bayad yun hanggang ngayon. Tapos, meron pa ako. Pati kay ano, may utang ako. Amy Sebastian. May utang din ako dyan. Kay ano din, isa pang vlogger, kay Erwin. May utang din ako dyan. Pre, ang dami kong pinagkakautangan hanggang kay Ron Susan, may utang ako dyan. Promise, tol. Pero, sabi ko nga sa inyo, sabi ko sa kanila, Makabawi lang ako, di ba? Pati yung isa, sa sugal, sa sugalan, may utang din ako dyan, pre. Sa sugalan. Lahat naman yan, kaya kong bayaran. Pero sabi ko, pakiusap ko lang, bigyan nila ako ng time dahil di ko naman sila tatakbuhan. Marami talaga akong utang ngayon, marami akong pinagkakautangan ngayon. Di ba? May pagkakamali ako sa buhay, sa sarili ko, almost 69 million, ubos, pati mga sasakyan ko, ubos. Ang tao, pag hindi nagkamali, hindi matututo. Ngayon, natuto ako. Almost 69 million, pare, ubos.